Nagbabala sa Quezon City First District Representative na si Arjo Atayde laban sa mga taong patuloy na nagpapakalat ng aniyay malisyosong impormasyon na nagpapalabas na siya'y sangkot umano sa mga maanomalyang proyekto ng gobyerno. Kabilang si Congressman Arjo sa mga opisyal ng pamahalaang pinangalanan ng mag-asawang sina Sarah at Curlee Discaya sa naganap na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ngayong Setyembre otso. Sa kanilang testimonya, idiniin ng mag-asawa na may ilang opisyal umano ang naghihingi ng pera o benepisyo kapalit ng pagkakakuha ng proyekto sa ilalim ng flood control program ng gobyerno. Sa naturang pagdinig, isa-isang pinangalanan ng mag-asawang Discaya ang mga opisyal na umano'y nakinabang sa mga proyekto. Kasama sa listahan ang pangalan ni Representative Arjo Atayde na mabilis ding umalma at itinanggi ang lahat ng paratang. Ayon sa kanya, walang katotohanan ang mga ipinupukol na isyu laban sa kanya at malinaw na ito'y paninira lamang sa kanyang reputasyon bilang lingkod bayan. Sa kanyang opisyal na pahayag na ibinahagi sa social media, mariing idiniin ni Atayde na hindi niya kailanman ginamit ang kanyang posisyon para sa pansariling interes. Anya, I deny the allegation that I benefit from any contractor. I have never dealt with them. Hindi po totoo ang mga akusasyon na ito. I have never used my position for personal gain, and I never will. Dagdag pa ng kongresista, nakahanda siyang gumamit ng lahat ng legal na paraan upang linisin ang kanyang pangalan at pananagutin ang mga taong nagpapakalat ng maling impormasyon. Samantala, hindi lamang si Representative Arjo ang tumanggi sa mga akusasyon. Pati na rin ang iba pang opisyal ng pamahalaang isinangkot ng mag-asawang Discaya ay nagpahayag ng kanilang pagtutol sa naturang testimonya. Giit nila, walang basehan ang mga pahayag at malinaw na gawa-gawa lamang. Malaking usapin ngayon sa Senado ang investigasyong hinggil sa mga flood control projects ng pamahalaan dahil sa laki ng pondong inilaan dito. Ayon sa mga senador, mahalagang malaman kung may katiwalian ngang nagaganap sa implementasyon ng mga proyekto upang masiguro na ang pera ng taong bayan ay napupunta sa tama at hindi sa bulsa ng iilan. Para kay Representative Arjo Atayde, hindi lamang ang kanyang pangalan ang nakasalalay dito kundi pati ang tiwala ng mga tao sa mga halal na opisyal ng gobyerno. Kaya naman naninindigan siya na labanan ang maling impormasyon at huwag hayaang lumaganap ang paninirang walang basihan. Sa huli, iginiit ng kongresista na patuloy siyang magsisilbi ng tapat at may malasakit sa kanyang distrito at hindi siya padadala sa mga intriga at kasinungalingan.